Kumusta, mga kasaliksik? Maraming mga nilalang sa kalikasan ang may mga kakayahang kayang magpabago ng pananaw natin sa mundo. Kaya mula sa higanteng mandaragit ng Afrika na tinaguriang Martial Eagle hanggang sa maliit ngunit nakamamatay na Red Warbler ay pag-usapan natin ang 10 pinakamapanganib na ibon sa buong mundo. Kaya kung handa ka na, ay simulan na natin. Number 10, Kasalikasan. Sa malawak na kalikasan ng Afrika, may isang nilalang na hindi basta-basta matitinag, ang Martial Eagle. Kilala ito bilang pinakamalakas na agila sa buong kontinente na kayang magpabagsak ng mga hayop na mas malaki pa sa kanya. Mula sa taas ng mga matatayob na puno, matiyaga nitong minamasdan ang paligid at sa sandaling matukoy ang biktima, sisibat ito pababa na parang bala. Sa lakas ng kanyang paglusob, kaya nitong durugin ang bungo o gulugod ng anumang mahuhuli niya. Hindi lang mga ibon at maliliit na hayop ang kaya nito, kundi pati mga batang antelope at maging mga jackal ay walang ligtas sa kanyang matatalim na kuko. Ngunit sa likod ng galing na ito, dala rin ng Martial Eagle ang takot sa mga magsasaka. Dahil minsan, nagiging target din ng agila ang kanilang mga alagang hayop. Sa kabila nito, isa itong obra ng kalikasan. Mga pakpak na umaabot ng higit 8 talampakan at mga matang nakakakita mula sa milyang distansya. Sa kanyang presensya, ramdam mo ang kapangyarihan ng kalangitan. Isang paalala na may mga nilalang na isinilang upang maging hari sa himpapawid. Number 9. Mandirigmang hindi lumilipad. Sa malalawak na kapatagan ng Australia, gumagala ang isang dambuhalang ibon na kahit walang pakpak na kayang magpalipad, ay kinatatakutan pa rin, ang emu. Umaabot ito ng hanggang 6 na talampakan ang taas at may timbang na halos 120 pounds. Huwag mong iismulin ang kanyang payak na anyo, sapagkat sa isang pitik lamang ng kanyang makapangyarihang binti, kaya nitong magdulot ng malalim na sugat o kahit mamatay ang isang umaatake. Kilala rin ito sa bilis. Tumatakbo ng higit 30 milya kada oras, kaya mahirap itong habulin. May tala pa nga sa kasaysayan kung saan ang emu ay tila natalo ang mga sundalo sa tinaguriang Emu War noong 1932. Sa halip na mapigil, ang mga ibon ay nagpakita ng kakaibang talino sa pag-iwas sa mga armas ng tao. Karaniwan, mapayapa ang mga ito at naghahanap lamang ng pagkain gaya ng halaman, buto at maliliit na insekto. Ngunit kapag naipit o nanganganib, nagiging tunay na mandirigma ang emu, handang ipagtanggol ang sarili sa anumang panganib na haharap sa kanya.
Number 8. Higanteng mandirigma ng disyerto. Sa malalawak na savana ng Afrika, naglalakad ang isang nilalang na tila bangkay sa laki at lakas. Ang ostrich, isa itong pinakamalaking ibon sa buong mundo, tumatangkad ng halos 9 feet at may bigat na umaabot sa 340 pounds. Bagaman hindi lumilipad, pambihira naman ang bilis nito. Kayang tumakbo ng mahigit 40 milya kada oras sa maiikling pagtakbo. Sa matalas nitong paningin, kayang makita ang paparating na panganib mula sa malayo at kapag nagpasya itong lumaban, sapat na ang isang sipa upang patumbahin ang kahit isang leon. May malaking kuko ito sa bawat paa na parang patalim na handang sumugat ng malalim sa sinumang mangahas na umatake. Kadalasan, mapayapa ang mga ostrich, nanginginain ng mga buto, dahon at ugat. Ngunit kapag panahon ng pagpaparami o kung naiipit, nagiging agresibo ang mga ito. Ang isang malakas na sipa ay pwedeng magdala ng kapahamakan o kamatayan. Sa gitna ng init at alikabok ng disyerto, nananatiling hari ng bilis at lakas ang ostrich. Isang paalala na sa kalikasan, hindi kailangan ng pakpak para mangibabaw. Number 7. Delikadong ulam. Sa unang tingin, walang kakaiba sa European quail. Maliit, masarap sa lutuin, at matagal nang bahagi ng mga hapagkainan sa iba't ibang panig ng mundo. Ngunit may kakaibang panganib itong dala sa ilang panahon ng taon. Kapag nakakain ang mga quail ng ilang uri ng nakalalasong halaman, gaya ng hemlock o hellebore, habang nasa migration, nagiging sanhi ito ng sakit na tinatawag na coturnism. Sa kondisyong ito, nararanasan ng tao ang matinding pananakit ng kalamnan. At sa matitinding kaso, maaaring mauwi sa pagkasira ng kalamnan. Nangyayari ito lalo na sa mga quail na naglalakbay mula Algeria patungong France sa tagsibol at sa mga dumadaan sa Nile Valley tuwing taglagas. Bagaman ligtas kainin ang quail sa karamihan ng panahon, ang kakaibang insidenteng ito ay patunay na ang isang bagay na mukhang walang banta ay maaari palang magdala ng panganib. Mula sa pagiging paborito sa kusina, nagiging paalala ang European quail na minsan ang tunay na panganib ay hindi nakikita sa panlabas, kundi nasa laman mismo ng ating inaakalang pagkain. Number 6. Higante ng Himpapawid.
Sa ibabaw ng mga kabundukan at kapatagan ng Europa, Asia at Hilagang Afrika, umiikot ang isa sa pinakamalalaking ibon sa buong mundo, ang Griffon Vulture. May pakpak itong umaabot sa higit 9 na talampakan ang lapad at bigat na halos 29 pounds. Bagaman hindi ito nangangaso ng buhay na hayop, ang husay nito sa paghahanap ng mga bangkay ang nagbibigay dito ng titulong tagalinis ng kalikasan. Mula sa taas, kaya nitong makita ang isang patay na hayop mula sa 3 milya ang layo. At kapag may natukoy, agad itong bumababa upang sumali sa matinding agawan sa pagkain kasama ang iba pang buitre. Ang kakayahan nitong makapasok ng malalim sa bangkay ng hindi nadudumihan ay dahil sa kalbo nitong ulo at mahaba ngunit matibay na leeg. Minsan nagsisimula na silang kumain kahit buhay pa ang hayop basta't ito'y mahina na at hindi na makagalaw. Bagaman bihira ang panganib nito sa tao, may mga naitalang kaso ng paglamon nila sa mga naliligaw na hayop sa bukirin, lalo na kapag gipit sa pagkain. Sa bawat ikot nito sa himpapawid, dala ng Griffon Vulture ang isang nakapangingilabot ngunit mahalagang papel sa balanse ng kalikasan. Number 5. Hari ng Dalampasigan. Makikita sa mga baybayin, lawa at maging sa mga lungsod, ang seagull ay tila ordinaryo lamang na ibon para sa karamihan. Ngunit sa likod ng puti at abong balahibo nito ay ang talinong nagbigay dito ng reputasyon bilang tuso at minsan ay agresibong nilalang. Higit 50 uri ng seagull ang matatagpuan sa buong mundo at lahat sila ay eksperto sa pag-angkin ng pagkain, kahit mula mismo sa kamay ng tao. Sa mga pook na sanay na sila sa presensya ng tao, nagiging banta ang kanilang dive bombing tuwing pakiramdam nila ay nasa panganib ang kanilang mga inakay. Hindi lang talino at bilis ang kanilang sandata, ang kanilang matutulis na tuka at kuko ay kayang magdulot ng matinding kirot kapag umatake. Kapag panahon ng nesting, lalo silang nagiging agresibo, handang ipagtanggol ang kanilang pugad mula sa sinumang maglalapit. Sa mata ng seagull, ang buong paligid ay posibleng lugar ng pagkain at ang kanilang kakayahang umangkop sa iba't ibang kapaligiran ang dahilan kung bakit patuloy silang nabubuhay at lumalakas. Mula sa dalampasigan hanggang sa pinakasentro ng syudad. Number 4. Lason sa balahibo.
Sa makukulay at luntiang kagubatan ng New Guinea, may isang ibon na kayang magbigay ng babala sa sinumang magtatangkang lumapit, ang hooded pitohui. Makikita agad ang matingkad nitong kahel at itim na balahibo na hindi lamang palamuti kundi babala rin sa mga mandaragit. Taglay nito ang batrachotoxin, isang makamandag na lason na nakukuha mula sa pagkain nitong mga beetle na may kaparehong kemikal. Sa bawat kagat ng mandaragit, ramdam ang matinding hapdi at pamamanhid na sapat para tumigil sa anumang pag-atake. Ang lason ay nasa balahibo, balat at maging sa mga itlog nito, kaya't walang ligtas na bahagi para sa sinumang magtatangkang kainin ito. Hindi ito agresibo, ngunit ang mismong presensya nito ay sapat na upang magbigay ng takot. Ang mga siyentipiko ay minsang nakaranas ng pamamanhid sa labi at kamay matapos mahawakan ang ibon ng walang proteksyon. Sa kalikasan, ang kulay nito ay tanda ng babala at ang kakaibang depensang ito ay bihira sa mundo ng mga ibon. Sa bawat awit ng hooded pitohui sa loob ng gubat, para bang may paalala ito: huwag kang lalapit para sa ikabubuti mo. Number 3. Hari ng Gubat. Sa gitna ng siksik na kagubatan ng Central at South America, nangingibabaw ang isang napakalakas at nakamamanghang nilalang, ang Harpy Eagle. May pakpak itong umaabot ng 7 talampakan at timbang na halos 20 pounds, sapat upang maging pinakamakapangyarihang mandaragit sa itaas ng puno. Hindi tulad ng ibang agila na lumilipad ng mataas, ang harpy ay eksperto sa mabilis at tahimik na paglipad sa masisikip na sanga, handang sumunggab sa anumang makita. Ang mga paborito nitong biktima ay mga unggoy at sloth na dinadala nito mula sa mataas na puno gamit ang matatalim at malalaking kuko. Ang lakas ng kapit nito ay umaabot ng 530 pounds per square inch, kaya't kaya nitong baliin ang buto sa isang kisap mata. Kilala rin ito sa kakaibang anyo, may korona ng balahibo sa ulo na kaya nitong itaas para magmukhang mas nakakatakot. Kapag umatake, halos wala nang pagkakataon ang biktima para makatakas. Ang Harpy Eagle ay hindi lamang isang simbolo ng kapangyarihan ng kalikasan, kundi patunay din na may mga nilalang na isinilang upang mamuno sa kanilang teritoryo. Number 2. Koronang mamamatay.
Sa makakapal na kagubatan ng Afrika, gumagala ang isa sa pinakamakapangyarihang mandaragit sa kontinente, ang Crowned Eagle. Kilala ito hindi lamang sa laki at lakas, kundi sa talinong ginagamitan ng taktika sa pangangaso. Kadalasan, matiyaga itong nagmamasid mula sa matataas na sanga bago biglang susugod upang agawin ang biktima. Sa ibang pagkakataon, nagtutulungan ang magkaparehang agila. Ang isa ay gumagawa ng ingay upang mag-ambala ang hayop habang ang isa ay palihim na sumusugod para sa tiyak na pagpatay. Kayang durugin ng mga kuko nito ang buto ng biktima sa isang iglap. At kung masyadong mabigat ang huli, pinupunit ito at dinadala ng pira-piraso pabalik sa pugad. Ang kanilang pagkain ay kadalasang mga unggoy, antelope at iba pang medium-sized na hayop. Ngunit may mga tala ng pag-atake sa tao, lalo na sa mga bata. Maging sa sinaunang panahon, pinaniniwalaang may mga kauring ibon na katulad nito ang umatake sa mga unang tao. Ang bawat paglipad ng crowned eagle sa ibabaw ng kagubatan ay tila aninong nagbabadya ng tiyak na kamatayan para sa sino mang mapili nitong maging hapunan. Number 1. Pulang Mandirigma. Sa malamig na kagubatan ng Mexico, makikita ang maliit ngunit mapanganib na red warbler. Sa kabila ng matingkad nitong pulang balahibo at maliit na katawan, taglay nito ang isang lihim na sandata, natural na lason mula sa mga insekto at pagkain na nakukuha nito sa kagubatan. Ang chemical na ito ay sapat upang magdulot ng hindi kanais-nais na lasa o maging panganib sa mga hayop na magtatangkang kumain dito. Katulad ng ilang uri ng lasong palaka, ang depensa nito ay hindi sa pamamagitan ng lakas o bilis, kundi sa pamamagitan ng kemikal na kayang pumigil sa mandaragit bago pa man magsimula ang laban. Alam na ng mga katutubo tulad ng mga Aztec na hindi ligtas kainin ang ibong ito, at ang kaalaman na iyon ay naipapasa sa mga henerasyon. Habang nagliliparan ito mula sa isang puno patungo sa isa pa, dala nito ang paalala na ang panganib ay hindi laging nakikita sa laki o lakas, kundi minsan ay nakatago sa ganda at kulay. Sa bawat kislap ng pulang balahibo nito sa ilalim ng araw, para itong maliit na apoy sa gitna ng kagubatan. Maliit, ngunit kayang magsindi ng takot sa puso ng sinumang mangahas lumapit.